Hello mga ka-planters! Magandang araw! Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like, and share sa aking mga video. Ngayon po ay ako'y nag-arrange ng aking mga halamang aglo at abisitahin ko kung ano na baga ang lagay ng aking mga halaman. At naglipat na rin ako ng aking halamang Starbucks. Tara po. Ayan, ito mga ka-planters yung aking mga aglo. Inayos ko sila. Pinagpisan-pisan ko na, pinagsigbay-sigbay. Nilagay ko na rin itong aking ginawang drip foods na mga nasa cup noodles. Ito yung kamatis ay hindi ko na rin tinanggal. Nilipat ko yung aking mga aglo at kung ano nang nangyari sa kanyang mga natutuyo. Sobrang init. Mga dahon. Aking bisitahin na rin ito kung anong nangyari. Parang nagkakaroon ng mga kain-kain. May nakagatwari ng aking mga dahon ng aking mga aglo. Ang dami na. Oh. Ating hahanapin mga ka-planters kung ano baga ang nakain dito. Yung aking halaman ay naku, ano na baga ang nangyari dito. Ito mga ka-planters yung aking alipat. Ayan, ang lalapad na mga ka-planters ng dahon niya. Sobrang lago na rin alipat ko. Ito yung aking sexy pink. Lilipat na rin siya. Marami na ang mga suloy. Hahanapin ko mga ka-planters yung aking nakain dito. Ay, oh, sobrang dami ng mga kinain na. Ito pala. Ito pala ang nakain ng aking halaman. Oh. Kita naman ninyo mga ka-planters. Ano na baga ang nangyari dito? Sobrahan na ng sobrang init ng mga nakaraang araw. Ay, na ito pa pala ang aking alaga. Ay nakain ang aking aglo. Kung tanggalin natin ito mga ka-planters. Mayroon na siyang kung ano.
Dumumi na ang aking alaga na nakain ng aking mga halaman. Yay! Sobra talaga itong magkakain ito. Sobra talagang magkakain. Daming nakain ng aking mga halaman. Ayan mga kaplanters, halipat uli na, tanggalin na natin itong kinain na ito. Sira na rin laang yan. Halipat natin ang lagayan itong mga caterpillar na ito. Ay oh. Madilaw-dilaw siya na mag-green-green oh. Dalawa. Dalawa sila. Ayan mga kaplanters, dalawa. Alipat ko sila ng alay sa puno ko alagay ng kalamansi kay daranghita. Hindi ko na patayin mga kaplanters, yan daw ay maganda sa ating kalikasan. Ayan. Ang lalaki. Ayan mga kaplanters yung aking inarrange na mga aglo. Tingnan mo naman mga kaplanters ang nangyari dito sa aking red aglo. Ayan yung tinanim ko nung nakaraan mga kaplanters, yung aking mga orchids, dendro. Ito yung mga kaplanters, sobrang, sobrang lago na nito. Kailangan ko na itong ilipat ang iba, oh. Sobrang init. Nagkasira-sira ang mga dahon. Sobrang lago. Ayan, dito naman tayo mga kaplanters sa aking Starbucks. Sobrang lago na niya. Alipat ko dito ay sa aking Isang taniman. Ayan mga ka-planters, at makuha ako dito ay kuhain ko yung ayan. Ayan mga ka-planters, ang ganda ng kanyang dahon. Dalawa na pala ere, dalawa rin oh. May suloy na isa. At tanim ko na muna ay dito ay sa aking isang taniman. Ayan. Yan mga ka-planters, tanim ko na dito sa aking isang taniman. Ayan, wala pa tayong magandang paso. Ma-order pala ako sa Shopee, mura-mura. Mahal kasi ang mga paso dito sa amin. Ayan. Dalawa na sila. Ito yung isa, sobrang lalapad. Malago pa rin yan, oh. Ang taba. Ayan mga ka-planters, maganda na ang kanilang ayos. Ayan. Ayan, hanggang dito na lamang mga ka-planters ang aking video. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.